Sana nakatulong kahit papano. Ayun yung pagpapalit nitong bearing. Simpleng-simple lang.
Marami kasing nagtatanong dun sa ano, sa mga previous vlog na paano ko daw binabaklas yung bearing. So ito, papakita ko lang sa inyo, sakto meron akong ginagawa. Kagaling lang ito sa customer. So papalit ako ng bearing to. Pakita ko na rin kung ano number. So mamaya papakita ko rin sa inyo kung ano itsura ng aircon para kung sakaling kailangan yung palitan yung bearing ng aircon nyo, maingay yung fan motor. Ito yun, ganito yun. So ito, papakita ko sa inyo yung pagtatanggal ng bearing. Nakabaklas na to.
Yan.
So nakabaklas na. Alam nyo na naman siguro kung paano baklasin yan. So, sige, papakita ko na lang din sa inyo. Ito, may bearing na rin ako. May extra ako eh. So, ito, nakapasok to rito, ano. Pasok yan dyan. Tapos nakaganyan. Yan, nakaganyan siya. Tapos, ang style nito, nakahook lang itong mga to, yung bakal na yun. Yan, nakahook yung mga yan. Nakaipit. So, ginagamitan ko lang siya ng flat. Flat screwdriver. Tutungkabin pa ganun. Dahan-dahan kasi pag naputol yan, wala ka ng lock. Okay. So, pagkatapos mo tungkabin yan, tanggalin mo syempre yung mga tornilyo. Tapos, huwag mong kakalimutan na bago ka magtanggal, liyahin mo yung mga part na may kalawang. Yan. So, huwag kang magmamadali na baklasin kagad ito, tas may kalawang, matatagalan ka lalo. So, kailangan smooth na yan bago mo tanggalin para hihilain mo lang. Tapos ito, balatan mo lang to, actually naka ano to, cable tie. Pag nakita niyo yan, naka cable tie yan. Putulin niyo na lang tapos palitan niyo. Tapos itong rubber na to, ibalik niyo na lang din sa loob. Yan. Tapos i-cable tie niyo ulit. So yan, balatan niyo lang ng konti to, hiwain niyo. Ingatan niyo yung mga wire na mahiwa. Tapos yan. Balatan niyo, then hihilain na natin. Yan. Medyo matigas yan, pwede nyo gamitan ng rubber mallet. So pukpukin nyo lang ng konti. Pag lumuwag, magagalaw nyo na yan. Yan. Tapos dahan-dahan sa paghila, huwag nyo basta-basta hilain kasi baka mahila yung wiring. So ang technique dyan, itutulak nyo pa unti-unti itong wire. Yan. So habang tinutulak nyo pa loob, hihilain nyo itong bakal. Pag nahila nyo na hanggang dulo, bukas na. Oh. Tapos huwag nyo kakalimutan ito ibalik din ha. Yan, andyan yan. Then, pwede nyo na makuha to, yung rotor. Rotor shafting bearing. Yan. So ngayon, nandito na tayo. Natanggal ko na yung lock nito. May lock yan dyan. May lock yan dyan. Nakaganyan. So, tutungkabin nyo lang din yan. Pwede nyo gamitan ng flat.
Tulad nito, tapat nyo lang dyan sa part na open, then pukpukin nyo. Yun. Tapos kabilaan, kabila naman, yun. So, pag natanggal na yung clip, dapat swabe na po ito ha. Pag yan hindi swabe, lalo po kayong tatagal, huwag kayong magmadali. So, tandaan natin na mga minamadali lalong tumatagal. So, ito yung ating bearing puller. Ayan. Luwagan lang natin. Pagkaluwag, i-hook nyo lang yan dito. Then, lock. Pag nakalock na siya, ipitan ulit natin to. Ipitan natin parehas. So, siya yung mag-hook para nakakapit siya dun sa mismong bearing. Yan. So, nakakapit na siya sa mismong bearing. Wala nang galaw. Pwede na natin tong iikot. Yan. So, iniikot ko siya. Hawak-hawak ko lang tong rotor. Hanggang sa umabot siya dun sa ating shafting. Yan. Pag nasa shafting na, alalayan nyo lang na huwag dumulas. Ayan na. So, mararamdaman nyo tumutulak na yan. Makikita nyo yung bearing gumagalaw na at nahihila na pataas. Ayan na. Yun. So ako naramdaman ko na bumitaw na siya. Ayun. Tanggal na. So luwagan lang ulit natin to. Diyan makukuha nyo na yung bearing. Ngayon, maraming nagtatanong dun sa mga previous vlog na ano daw yung size ng bearing. Ayan, parang awa nyo na po, tapusin yung video para makita nyo. Ayan o. Pinapakita ko naman yung size ng bearing dun sa mga nakaraang video. So, yun yung size ng bearing. Ayan. Okay. So, ito yung ating ipapalit na bago. Ayun. So, same. 608Z. Ito. 608Z. Alright. Sana nakatulong po at ayan, nakita nyo na yung pagbaklas. Pakita na rin natin yung pagkakabit. Tulad ko na walang bearing press. Ganito yung ginagawa ko. So ito yung luma natin na bearing. Huwag nyo muna itapon. Ito yung bago. So ayan. Parehas yan ng size. Parehas.
Itong bago, syempre mauuna nyo ipasok yan. Tapos ito yung clip, lagay nyo muna yung clip para siya yung magiging stopper. So, paglalagay ng clip, lagay nyo lang dyan, tapos tsaka nyo ipitin. Ayun. Kita ba? So nakakabit na yung clip natin. Pag nakakabit na yung clip, yan ka muna. Unahin nyo ipasok yung bago syempre. Yung bagong bearing. Nakapasok na yung bagong bearing, suwabe siya dyan kasi wala nang dumi. Tapos, papasok na natin tong luma. Yan. So, ito yung luma. Ngayon, wala akong bearing press, tubo lang ang ginagamit ko. Huwag nyo popokpokin ng pag ganun-ganon kasi hindi pantay magiging pasok, masisira yung bearing nyo. Sayang. So, tubo. Lagay nyo yung tubo dyan, tsaka nyo popokpokin dito sa dulo. Yan. Yan. So, pasok na siya. Okay, ayun na yung bago. Suwabe na, oh, walang ingay. So, ito yung luma. Okay. Sana nakatulong. Kahit papano. Ayun yung pagpapalit nitong bearing. Simpleng-simple lang. Yung mga may ingay na aircon, ganun lang yung gagawin niya. Okay?